Na. Na, asa asa minaw? Asa na, asa kami na? Asa kami na? Asa kami Gana, <laughs> <laughs> Ney, <laughs> Asa kami Asa kami Asa lang kani? Nagnunuhol kini. Hahaha. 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 maroon Hahaha. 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 na asag four. Uh, sa four. What is the color of your shirt? Sa color mo sa nina? Gray and blue. Wow, perfect. Ah. Yeah. Uh. What will you say? Thank you, Ate Oh. Pero ano yung galdi? Di ko makuha ang galdi. Di ko